Good morning, good morning guys. Magluto tayo ng sigang. Sigang na bangus guys. Maaga tayong magluluto ngayon guys. At lalagyan natin siya ng original sampalok. Kunti lang guys. Huwag niyo po kalilimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel guys. Kumpleto na, nilagyan po natin ng mga panlasa. Pinakuluan ng luya, kamatis, sibuyas. At nilagay ang ating bangus. At nilagyan po natin siya ng sili, okra, at Baguio, Baguio beans. Yan po guys. Nilagyan na rin po natin ang vetsin guys. Pasensya ka na, na kayo kung hindi ko nilagyan ng isa-isa na kung paano ko niluto guys. Nilaga ko lang guys ang mga sibuyas, kamatis, luya, at nilagyan ng paminta. At nilagyan ko rin siya guys ng sampalok sinigang. Tikman natin guys. Lagyan natin ng konting asin guys.
Yan guys, hindi ko inasiman ng mga sobrang asim guys, dahil hindi pwede ang maasim guys. At ilagay natin ang ating talbos ng kangkong guys. Yan guys. Tatakpan po natin guys. Yan guys, tapos na ang unang menu natin guys. Yan, salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel guys. Yan guys, isusunod natin ay itlog guys. Yan guys, ang ating pangalawang niluluto guys. Itlog guys. Guys. Yan po ang susunod natin guys. Tuyo guys. Yan po, tapos na tayo magluto guys. Sinigang na bangus, itlog at saka tuyo guys. At meron tayong mga pagkain guys. Mga prutas. Salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Sana masuportahan niyo po ako kahit konting tulong lang. God bless you all.